So guys, dito ako ngayon sa pier. Sasakay ako ng bangka. Ito yung bangka ang sakyan ko, guys. Ito. Hello guys, good morning. Kababa ko lang sa bangka. Dahil nag-shortcut ako, mainit na. Pupunta ako ng bus terminal dahil pagupit ako. So mag-inquire din ako ng bus papuntang Bohol. So dito lang ako sa tabi, sobrang init. Galing ako nag-walkathon from my place, Sandawa, going to Piruhan, Magallanes, up to Claveria. And balik sa Magallanes, sakay ako ng bangka. Tapos balik dito sa Sandawa, papunta ng bus terminal ng Ecoland. Kasi doon ako magpapagupit, guys. Bibili rin ako ng multivitamins ko. Kasi walang available doon sa City Office. Walang available na vitamins doon sa City Health Office. Libre sana doon. Eh, bili na lang ako. Nakaka-discount naman dahil nga pag may resita, laki ng discount ang mga senior. Dito ko dadaan sa restaurant ng may-ari ng boarding house na aking tinirahan. Pero hindi kakain diyan. Kumain ako almusal eh, bago nag-walkathon. Titignan ko lang dito kasi meron daw dito malapit na barber shop. Baka mas mura dito. Dito na ako magpagupit. Di ba? Ito yung eskwelahan ng dito sa Phase 1, guys. Elementary school. Ito yung eatery ng may-ari ng boarding house na tinirahan ko. Ayan, sarado pa. Wala na makita ang barber shop dito. Sarado pa, marami pang sarado dito eh. So, sarado pa. So, dito lang yan guys, you know. SIR, Sandawa, New Matina, Barangay 76A. Yun ang bagong address dito sa amin, New Matina. Ayan, Barangay 76A. Ako dito sa Claveria Park. Ayan. Ayan sa park. At ako'y pahangin muna. Galing ako nag-walkathon. <laughs> Hanggang ano ako. From Sandawa going to Magallanes to Claveria. And then back to Magallanes. Sakay ng bangka. Punta dito sa bus terminal ng Ecoland. At magpagupit ako ngayon guys kasi mahaba na buhok ko. Lagpas tenga na. Ito yung Ecoland guys. Dami dito ang mga jeep. Ang parada ng bus na sa loob. Ayan, likod ng ano na yan, Mr. Donut na yan.
So, tatawid tayo para makapagpagupit. Teka, bibili siguro ako ng vitamins muna. Ayun, kung wala ganong pila, ayun ako bibili. Pero pag may pila, mamaya na. Ayan yung Davao City Overland Transport Terminal. Naalala ko nung nag-drive ako ng taxi. Napila rin ako dito eh. Yan ang bus terminal guys. Oh. Sarap siguro magkape sa Dunkin' Donut doon sa loob. Mamaya, titignan ko mamaya. Papatuyo ng pawis. Pwede ako kakape dyan. Bibili muna ako ng vitamins ko para ma-budget ko yung pera ko. Wala ka akong ganong dalang cash. Walang cash. <laughs> Tignan ko dito, baka konti lang nabili. See you later. Tignan ko guys ng vitamins. Laki ng discount. So pupunta na ako ng barber shop para magpagupit. Diyan lang yung sa tapat guys. Oh. Tawid lang ako guys. Dito tayo sa tag 70. 70 pesos lang. Doon sa aming labasan, 100 eh. Sayang din yung 30. Di ba? Ayun oh, 75 ang fully air condition. Magkasunod yan, yung non-aircon, 70 lang. Pero isa lang may-ari nito. So pagupit muna ako guys. Tapos na ako nagpagupit. Ayos ba gupit ko guys? Siyempre, nagbigay tayo ng tip kahit paano. Size 7 lang ang hahaba nito. Tapos ninipisan ko lang yung tagiliran kasi dami ng puti eh. Para ready tayo sa road trip travel guys. <laughs> Kung saan tayo dadalhin ng ating mga paa. But I would like to inquire inside the bus going to Bohol. Kasi mag-umpisa na naman tayo mag road trip travel from Visayas to Mindanao. See you inside. Dito na ako guys sa bus terminal ng Ecoland. Biyahe ng Butuan. Ayan o, Tagum. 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 Butuan. Wala yung papuntang Bohol ah. So ito yung schedule guys oh. Davao to Bohol, Sunday, Tuesday, Thursday, Saturday. 8 a.m. ang pinakamaaga. Pag Monday, 10 a.m. Ayan oh.
Ito yung putak Ormoc guys. Oh. Butuan, Surigao, Ormoc. Ito naman Cagayan. Cagayan de Oro. Marilag, Valencia, Malaybalay. Dito tayo muna, mag-upo muna tayo dito. So nakapag-inquire na tayo guys. Ang biyahe dito papuntang Bohol from Sunday 8 a.m. Pag namula naman ng Monday 10 a.m. At ang terminal sa Bohol ay sa Tagbilaran City. So yun ang oras. Hindi ko alam kung magkano pamasahe, hindi ko pa natanong. Kasi hindi pa naman ako sasakay. <laughs> Nag-inquire lang ako ng oras. So at least mayroon akong idea. Kasi nga nagpagupit ako dito sa malapit dito sa terminal ng Ecoland, bus terminal. How do I look guys? Did you like it? Please comment below. And please like and share. <laughs> Kung nagustuhan nyo ang aking gupit guys. So galing ako nag-walkathon guys. Sabay pagupit, bili ng aking vitamins. At pagkatapos nito, siguro magkape muna ako dito sa paborito kong kinakapihan dati nung wala pong trabaho. <laughs> Ngayon, babalik na naman ako sa pagka-standby. Dito ako lagi nag-standby nung guys, nung wala pong trabaho. Bago pa ako dito sa Davao. Ngayon, balik na naman tayo <laughs> sa standby na naman. Dahil nga, wala na naman tayong trabaho eh. So, dito ako nag-relax, nagkakape. At palipas ng oras. Kasi nga, maganda rito guys, mag-standby. Matutuwa ka, makikita mo yung mga kakabayan natin na sumasakay, papunta sa kanilang mga probinsya. Ayan guys, so, boto natin. Next President, Sara Duterte. Yan ay si Tatay Digong yan eh. Para sa pagbabago ng Pilipinas. So, ganito ang gusto kong gupit guys. Number 7 itong taas. Kasi para pantay siya ba, pag nag-shampoo ko, walang aangat dito sa ibabaw ng tuktok ng buhok ko. Kasi pantay siya. Sa gilid naman ay size, I think 2 or 3. Ninipisan ko lang para hindi ganong pansin yung puti. Ganito talaga buhok ko kasi sa Middle East pa. Ganito ang gupit ko. Kasi nga hindi uso doon yung mahaba ang buhok. Dalawang klase lang ang gupit doon eh. Nung lalo na sa Saudi ako, semi-kalbo lang, at saka barbers. Yun lang ang kanyang style na paggugupit. Sa UAE, ganun din. So, pupunta na ako doon sa nagbibenta ng kape rito. Magkakape ako doon para Magising ang ating diwa. Pagdating sa bahay, ligo na tayo. Kasi nakapahinga na tayo ng mga ilang minuto. So ang oras ngayon guys ay alas 8. Pasado na. So nagmula ako ng walkathon alas 6. So mahigit isang oras ang walkathon ko. Hindi ko na ibibilang yung aking pagpupunta sa barbershop at saka sa pagpunta ng Mercury Drugs. Kasi bumili nga ako ng vitamins ko sa Mercury Drugstore. Kasi matagal din yun, pila-pila, daming mga senior doon eh. So mamaya mag-capture ako ng mga picture doon sa lumang bahay namin sa Pink House o sa Parañaque, yung lugar namin na na-demolish na, sabi ng anak ko. At gagawa natin kwento guys. Pero mamaya na yon. Uwi muna akong bahay at maligo. So yan lang muna vlog ko sa ito. Nasiyan kayo mag-like, kayo mag-share at mag-subscribe sa aking channel, juncadenatv. Peace!